Siyempre, ayan na, ayan na, kilawin. Kalamansi, labuyo, tsaka yan oh. Dito na naman tayo sa Cebu. So alam niyo naman ang utak ko pag nasa ibang town ako or isang city ako, siyempre tinitikman natin mga masasarap na pagkain. So ayan, yung tinola oh. Tinolang isda. Okay, tingnan niyo naman kung kalalaking balde niyan, di ba? Saka yun, yung kanin ni ate, oh, taka-taka lang ba? Sa naman eh, oy, sarap kumain, oh. So yan, dito tayo sa part, Part Ibel Tinola. Ha? Yan, oh, mga ano natin. Sorry ka. Napaka-late na ano lang uh, lugar, pero dinadayo ng tao. So ang oras ngayon ay alas dos. Kita nyo, alas dos. Pero ang dami pa rin kumakain. So ayan, dumating na yung isdang-isda natin. Tingnan natin, di ko alam ang presyo, pero mukhang masarap. Let's go! Siyempre, ayan na, ayan na, kilawin. Kalamansi, labuyo, tsaka yan oh. Yan ang binabayaran, may atsara pa. So ang kulang ko na lang kanin at saka kanin tsaka tinola. Isang rice lang, day. Isang rice kaya. Oh, ayan naman yung tinola, oh. Tinola, oh. Puro isda ang ulam natin, ah. Ay, naku po. Halika, kaon ta. Okay. Let's uh, tikiman time na. Tikiman time. So, unahin muna natin to. Mm. Masarap. Sariwa. Kasi mga barangay, pag ang isda ay hindi sariwa, eh yung sabaw mo, ah, wala na. Tinola, oh. Tikman natin ulit. Oh my gosh, ang sarap. Ito yung mga hinahanap-hanap ko. Mm. Delicious. Ito alam yan? Mm. Yan ang seaweeds. Seaweeds. Mm. Solid talaga. Basta sariwa ang kinakain mo. Isda. Seaweeds. Ito ihaw. Ito, ito ihaw. Tikman natin.
Grabe, solid. Ito, kilawin. Kilawin ng Cebu. May itlog maalat, di ba? Kilaw. Kinilaw. Hmm. Mga kabarangay, panalo-panalo dito. Kilaw, ihaw, seaweed, tsaka tinola. Solve na solve na yung araw ko dito sa Cebu City. Maraming salamat sa suporta. Buwan yan, ito yung S M. Doon! Kitang-kita nyo, napakasarap na sugbaan dyan. Yan.